Hindi nagustuhan ng Department of Justice o D O J ang finger heart sign at side comments na ginawa ni Sarah Discaya na magtungo ito sa kagawaran. Kaugnay niyan, hiningi na rin ng D O J sa mga Discaya ang mga dokumentong magsisilbing pruweba laban sa mga pangalang inaakusahan nilang sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ang detalye sa ulat ni Louisa Erispe.
Kumusta po?
Pasimpleng finger heart sign. Ito ang naging sagot ng kontratista na si Sarah Discaya nang kamustahin siya bago pumasok sa opisina ng Department of Justice nitong Sabado. Si Curlee Discaya naman, simpleng ngumiti lang.
Hi, sir. Good morning po.
Paglabas naman ng D O J bago sumakay ng sasakyan, sumimpling biro ulit si Sara ng gandahan nyo yung memes ko. Pero ang D O J tila hindi natuwa sa ginawa ni Sarah Discaya. Sa pahayag ni Assistant Secretary Mico Clavano, ang finger heart sign tila simbolo umano na hindi sinsero at masyadong kampante si Sara. Kaya isinama nila ito sa ginagawang assessment at evaluation sa mga Discaya na maging witness. Nagpaalala naman ng D O J na dapat ang persons of interest sa kaso ay mananatiling maayos at tama ang pag-uugali lalo habang gumugulong ang investigasyon. Ang pagpunta naman ng mga Discaya sa D O J nitong Sabado ay ang ikatlong beses na dumaan sila sa evaluation at assessment. Sa ngayon, hindi pa sila itinuturing na state witness kundi mga protected witness pa lamang. Hinihingi ng D O J ang mga ledgers at dokumento ng mga Discaya upang maging patunay sa mga pangalang idinadawit nila sa kaso ng mga maanumalyang flood control projects at makasama ang mga ito sa irerekomendang masampahan ng reklamo.
We want to ask them specific matters about it. Kasi, ang problema mo, if you cannot point out and you do not have supporting evidence, it's very hard. Kaya nga, I'm, I asked to meet him tomorrow, but I will ask the Senate President to, to probably give him a day to or half a day to look out at his records. Kasi si Curlee may hawak na records eh. And while in detention, he cannot produce the records for us. And we want the ledgers and other documents to, to be given to us.
Sa huling tala ng D O J, dalawampu't isang individual na ang inirerekomendang sampahan ng malversation, indirect bribery at graft and corrupt practices kaugnay ng maanumalyang flood control. Kasama na rito ang ilang senador at opisyal ng gobyerno na idinadawit ng dating D P W H officials na sina dating Usec Roberto Bernardo at mga dating opisyal ng D P W H Bulacan First District na sina Henry Alcantara at Bryce Hernandez. Posible naman anyang madagdagan pa ito depende sa evaluation sa mga Discaya at kung makakausap na rin nila ang umano'y security aide ni Zaldy Co na si Orly Guteza.
Mas marami yan, and it's going to be congressmen.
Who will be part of, who will be the subject of many of these uh, actions. Marami pa yan, marami pa kaming kailangan kasuhan. Hindi lang talaga kaya sabay-sabay. And uh, besides, besides, we want to give, uh, we want to work with the I C I already about all of these people who have to be, who have to be brought to court.
Louisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.